Mga kapuso, kahinumdum pa ba kamo? Katong batanon nga nagpakitabang sa miaging tuig? Aron mabuhi ang iyang mga manghon? Gumikan sa panayon niyang paningkamot? Mitapos na yun siya sa junior high school. na na ang iyang manghon sa kindergarten. Ano ang report ni Nico Serena? Mayo sa miaging tuig, girescue sa mga otoridad ang 17 anyos nga batanong lalaki nga nagpakitabang. Napriso ang iyang amahan o gibiyaan sila sa iyang inahan. Maong na problema ang magua nga gitago nato sa pangan nga Daven unsaon un pagbuhi sa iyang duha ka mga manghod nga wala siya kita. Miintervener ang syudad ang maguwang gihatagan og trabaho samtang temporaryong gisagop sa shelter facility ang duha ka mga manghod na hinabi na mo ang karong 18 anyos nga si Alias Daven. Baguhay lang siya mi-graduate sa junior high school ug nangandam na karon para sa senior high. Gusto gyud siya nga mo eskwela ug mapadayon kini ngadto sa kolehiyo. Sa pagkakaron, nangita siya og nagtanyag og scholarship. Compare sa kuan sa mga tawo nga para sa situation, trauma, abandon, basin usa ko sa makatabang nga sa Mandawi puhon if matagal chance. I want to be a psychologist. Kadungan sa 18 anyo sa paggraduar karong tuiga ang iyang manghod nga babay. Mitapos kini sa elementarya, bisan ana sa shelter facility sa Dakbayan. Aminado hinuon ang maguwang di pagyud niya hingpit nga makuha sa pagkakaron ang iyang mga manghod. Apan kini ang iyang target sa umaabot. Paningkamutan gihapon niya nga makabisita kanunay kanila. All of us wants that. Nga magkuyog magkuyog ta sa atong pamilya. At least I did my job as a eldest as a eldest brother help them makaskwela sila puhon lisud man ang giagian karon gihangop na lang sab ni Daven nga nasagubangan ang mga hagit ug nga pinaagi ni ini mas milikon ang iyang personalidad uban ni Godfrey Relien Nico Sereno Balitang Bisda